Woo! Bigla na naman tayo guys. So nandito po tayo ngayon sa Allyland. At uh, dati pong pangalan po nito ay Aslan. Hindi ko alam. Bago na pala. Ayan, kasama ko po yung mga young people sa church. So biglaan na naman tong pagpunta namin dito. At uh, ayan guys, after church lang kanina ay nagkayayan. Tara, mag-swimming tayo. Ayun, so game naman lahat. Kaya, ayan guys, so simulan ko na tong vlog na to. Um, before kami pumunta, syempre namalengke muna. Tapos ito yung tricycle, punong-puno, pang malakasan talaga yung Rossi namin sa church. At ayan, nakasingle po yung ibang young people. Actually, hindi po kami talaga madalas lumabas. Meron po kaming unang pinunta na resort, kaso puno na po sila. Kaya pumunta na lang po kami dito sa ano, Allyland. Ayan guys, ito talaga ang ano, gusto rin ng mga young people. Pero gusto lang namin matry yung isa sana. Kasi nga, bago siya, nagtrending kasi siya sa Facebook. Pero, ayun guys, all things work together for good. Mas ano naman tayo dito. Mas spacious kasi puno na nga kasi doon sa isa. Ayan, ayan guys. At ayan, yan lang po. Simpleng ano lang tayo, mga chichirya, mangga, tapos mga soda-soda. At ito nga pala yung resort guys. Ilan po ang swimming pool po nila. Ayan, may mga different slides din po. At saktong tao lang yung mga nandito. Though Sunday ngayon, madami na rin naman na ito. Ayan guys, yun nga lang since maluwang to, hindi natin ramdam yung pagkarami ng tao. At ayan, marami pong mga figures dito. Hindi ko alam kung na-vlog ko na to dati. Pero siguro first time po makikita nung iba sa ano, sa vlog ko. Ayan guys, para at least makita nyo. Pwede ito sa mga ano, may talagang pambata, as in mababaw. Tapos meron pong mga pang ano, uh, kabataan, tas pang adults, mga ganyan. So dito, nagtitrip-trip na yung mga young people kung ano nung pinaggagawa. Ayan, naglalagay ng mga yelo, nagpapahid ng mga algamang, ayan. Tapos kung ano-ano pa. So dito yung isa yung pinakamataas na slide po nila. Ayan, meron po siyang parang dragon mouth. Ito ay si Cyrus na yung ano, nag-slide dito. So yung mga ibang mga kasama namin, ayaw nilang mag-slide eh. Natatakot sila, kinakabahan sila. Yung iba gusto lang nila <laughs> dun sa ano, sa saktong slide lang. Ayan. And talagang ngat-ngat ng ngat-ngat ng kung ano-ano dyan. And nakakatuwa lang guys, as in biglaan lang ito. Ayan. May mga sumama dito na sabi nila hindi sila magsiswimming. Pero wala na silang nagawa. Talagang nakapag-swimming na rin. Kasi hapon na rin yan eh, nung pumunta kami. Yung iba talagang natatakot magpaitim. And yung iba ayaw nila talaga mapagod. Kasi may mga activities pa ata silang ano, tatapusin sa school. Ayan guys. So susugod na ang buong grupo sa doon sa five feet na full. Full! <laughs> Ayan, sa five feet na pool. five feet tuloy. At ayan guys, nag-slide-slide na po sila. Sino solo-solo na nila yung slide dyan.
And halos lahat ata nagsislide kami. Ito, sakto lang guys. So five feet lang siya. Sa akin, sa height ko, di ba, saktong-sakto lang. Wala nang problema dyan. Pero tayo dito pa vlog-vlog lang. Ayan. So, sila Nel, ayan, sila Cyrus, Bitoy, ayan. So, hindi ko naman banggit lahat sila, pero yung nakikita nyo sa camera, yung mga young people natin. And talagang na-enjoy din namin kahit biglaan. So, maganda na talaga pala tong biglaan na, ano, na lakad at mga gala. Kahit simpleng mga merienda lang. So, si Marvin talaga ang pangunahin na hindi daw maliligo. Ayan, pero siya na ang ano, komedyante ng ano, ng grupo, di ba? So, siya na ang promotor ng kung ano-anong kalokohan dyan sa tubig. At ayan, ang saya-saya po nila, di ba? Tawanan all out Sunday. <laughs> Ayan guys. And ano, hanggang alas singko lang sila dito guys. Pero medyo nakapag-stay kami ng hanggang four thirty yata. Kasi parang pack up na. Parang ganun. So, si Josiah hindi ko na nasama sa video. So, nandun siya, dumaan na lang siya kanina. Ayan. So, nandito na rin kasi siya. Nauna na siya na nandito. At, ayan, ito pa ang Allyland, 'di ba? So, ang tagal na nung huling pagpunta namin dito mga young people. At talagang sulit at maganda pa rin dito, 'di ba? Na-maintain nila talaga yung ano, ganda ng pool. Ayan. And syempre na-maintain nila kasi talagang naglilinis din sila everyday. Kaya may cut off na hanggang alas singko eh. Pero halos lahat naman natin ng mga swimming pool, ganun eh. Like may cut off na ng alas singko. Pero nakakatuwa lang dito guys kasi unexpected, 'di ba? Um, pag mga ganitong mga bagay eh, talagang sinusulit, lalo na yung mga fellowship. And at least dito nakakapag-bonding po yung mga young people. So ito yung gustong-gustong ano, ma- may start po sa kanila. Like makapag-bonding talaga sila ng bonggang-bongga. Ayan, para at least ano, 'di ba, maging close-close din sila kasi magkakalayo itong mga young people na ito. Ah, meron Tagalog, Primicias, Baloling, tapos Cyrus doon gagaling pa ng Calasiao. Ayan, so nagkikita lang talaga kami every Sunday practice, mga ganun. At uh, kaya maganda na lang na ano, biglain na lang ito na magkaroon ng mga ganitong gala-gala para at least eh makasama lahat na. <laughs> Till next vlog guys, bye-bye!